Dahil nga ramdam na ramdam talaga natin ngayon ang sobrang init ng ating panahon, ay aba, kailangan natin ng pangontra dyan. Kailangan natin ng palamig. Ngayon naman po ay isi-share ko po sa inyo kung paano ako gumagawa ng palamig. Sobrang dali lang pong gawin neto. Kahit nasa bahay ka lang ay aba, achieve na achieve nyo po ang recipe na ito. Sigurado po ako na magugustuhan po ito ng inyong buong pamilya. At syempre naman, swak na swak po itong gawing pangnegosyo. Kaya tara na, simulan na natin. Ang kailangan lang po natin dito ay syempre asukal. Pwede kayong gumamit dito ng white, brown, wash, segunda na asukal. Ang ginamit po natin dito ay one cup. Pwede kayong gumamit kahit one half cup lang. Pwede kayong gumamit ng mas madami. Kasi pwede nyo po itong itabi. Ay, lagay nyo po sa isang lalagyan, sa isang garapon. Tapos pag magtitimpla kayo, ihahalo nyo na lang siya. Or ilagay nyo lang siya sa lalagyan na may takip. So, pag magtitimpla, ihahalo nyo lang po ito. So, gagawin natin dito ay ika-caramelize natin ito. Gagawin natin itong syrup, kumbaga. So, antayin lang po natin ito na ito po ay medyo umitim ng konti. So, wag naman po masyadong itim na itim na talagang yung sunog na sunog na kasi medyo mapait na po yung lasa nito kapag ganun. Talagang dark brown lang po siya. Maaamoy mo po yung nasunog na asukal. Okay, so antayin lang natin ito na medyo mag-dark brown pa siya. Na-try ko na po itong ginawang negosyo, ano. Mabenta po siya. Sobrang mabenta niya po at marami pong nasarapan talaga dito sa palamig kong ito, promise. Di po ako nagjo-joke. So ito, medyo kulang pa ito ng konti, yung ganitong, yung ganitong kulay. So antayin pa natin medyo mag-dark siya ng konti. Okay, so pwede na po ito. Huwag naman sanang susobra. So lagyan na po natin ito ng tubig, no? Para mas stop na po yung pag-ano niya, mas stop na po yung ganong lasa, mas stop na yung ganong kulay. So, ime-melt na lang natin ito. Kasi kapag nilagyan niyo po talaga ito ng tubig ay um, lalabas yung, ayan, yung buo. So, kailangan matunaw po muna siya. Pakuluan natin hanggang sa matunaw. Saglit lang yun. Mga siguro mga two minutes lang yan or wala pang two minutes. Tunaw na po yung nabuo na yan. So, antayin lang natin siya na matunaw habang kumukulo po ito. So, take note po, nakasalang pa po ang ating syrup. Ibig sabihin, uh, kumukulo pa siya. Di ko pa po pinapatay ang kalan. So, pakuluin lang natin hanggang sa totally wala na talaga itong buo-buo o yung namuong syrup. So, yung ganito pong kulay ay swak na swak ito. Saktong-sakto lang po ito. So, ayan na nga, totally nga, wala na talaga. Natunaw na nga lahat ng namuong syrup. Okay, so at this time ay syempre patayin na po natin ang ating kalan. Ay, patayin na natin ang apoy. Sayang naman, ang mahal-mahal po ng L P G ngayon. So ayan, patay na nga po yung ating apoy. So antayin lang po natin ito na ano po, na mag-cool down siya. Medyo lumamig siya. Kasi kung ihahalo natin ito sa palamig, mainit, mas marami pong yelo ang uh, magagamit natin. Kasi syempre mainit, mabilis matunaw. Cool down lang natin ito, medyo lumamig. So ngayon, gawa na po tayo ng palamig, mga kasosyo. So maglagay lang ako dito ng asukal. Yung asukal nyo po, syempre, depende kung gaano kadami yung gagawin nyo. Eh, ako kasi petchil lang tong ginamit ko. So syempre, kailangan dito ng black gulaman. Ako bumili lang po ako sa palengke nung gulaman na gawa na siya. At I think dalawang piso yata isa nun o tatlong piso. O, dati kasi piso lang to eh.
Pero kung ayaw niyo pong bumili sa palengke ng gawa na, na gulaman, pwede po kayong magluto.
So, bumili lang po ako, mga tatlong peraso lang. And then, syempre, ito yung magic banana essence. Oh.
So, bali nabili ko po itong banana essence na to. Itong ganito kaliit na bote ay thirty-five pesos. Pero matagal nyo na po itong magagamit. Siguro mga isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, mga ganon. Kasi patak-patak lang naman siya eh. Kasi patak-patak lang din naman yung kailangan natin. So, matagal nyo na rin magagamit to. Napaka, napakamura lang naman po. Nabibili ito sa mga palengke.
Patak lang po ah, patak lang po ang ilagay nyo. Huwag masyadong madami kasi medyo ma-, mapait siya kapag madami. Yung pang aroma lang din naman yung habol natin dito. Pero kung sa bahay lang naman eh, kahit hindi na po kayo maglagay. Ano lang naman to, optional. Pero kung gusto nyo achieve na achieve talaga yung lasa ng palamig na nabibili natin sa labas, ay aba, pwedeng pwede talaga to. And then maglalagay na tayo ng yelo. At ilagay na nga natin yung niluto natin na syrup kanina. So medyo lumamig na nga po siya. Mag-cool down na siya. So, syempre, kanawin natin to. Sayang din naman. Meron pa itong tamis. O, diba? Meron pang natira dito sa ating pan. So, ayan, haluin lang natin. So, ganun lang po kadali. So, palamigin lang natin ang bahagya na medyo natunaw yung yelo. Para naman talagang malamig na malamig. At eto na nga, oh. Ready na, ready to serve na ang ating masarap at malamig na gulaman palamig. O, diba? Sobrang dali lang po na gawin nito. Kaya try nyo na rin. Ay aba, thirst quencher din po ito sa inyong pamilya. At pwede nyo pang gawing pang negosyo. Itinda nyo lang po ito sa harap ng bahay nyo. Ay talaga naman. Optional kung gusto nyo pong lagyan ito ng sago. Ah, para sagot gulaman, diba? O ha, pwede naman ding walang sago. Okay na okay.
So ayan, sana naman po ay maibsan ang init na nararamdaman ng inyong katawan ngayong panahon ng tag-init na sobrang init po talaga. So sana po nagustuhan niyo ang aking ginawang pangnegosyo recipe and thirst quencher recipe. Kung nagustuhan niyo po ito ay paki-follow, paki-like at pa-share na rin. Thank you for watching. Bye!